Laba Dami, Laba Ko ng tunay na macho man ng Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Huling, sabi ko na nga, 2 oras lang, tapos na. Ito na po. Pinipilipit na niya. Meron pa siyang 3 minutes. Ayan. Automatic ang washing machine. Ayan. Pinipilipit na po niya. 5 kilo yan, 5 kilo. Okay, may 2 minuto pa siya para pilipitin ang kanya nilalabhan damit. Maganda po yung automatic washing machine. Malaking kaginhawaan yan. Kanya lang, mahal nga lang pag bumili ka ng ganyan makina. Kaya kasi pag meron kang ganyan, pwede ka nang matulog. Pag gising mo, tapos na. Ganyan lang po kaganda ang automatic ng washing machine. Okay, yan. O, kita nyo po. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Senior citizen na po, 63, pero gumagawa pa ng gawaing bahay. Bakit? Kailangan eh. Yan ang tunay na macho man. Okay? Ayan, patapos na siya ang kanyang pilipit. Nasa 1 minute na lang. <laughs> Okay. Ayan. Automatic po siya. Oh, tapos na. Huwag nyo munang bubuksan. Antayin nyo muna maging, yan, mawala yung ilaw.
Ayan. O. 5 kilo. Kita nyo na. Wala nang ilaw. Pag wala nang ilaw, tsaka nyo lang bubuksan. May sariling programa yan. Huwag nyo galawin yung programa ng washing machine. Magkakagulo kayong dalawa. Mag-aaway kayo. Pag ginulo nyo yan. O, tapos na. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus. O, sara ko muna. Close the open. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. No? Ganyan po ang totoong lalaki. Tumutulong sa gawain bahay. Kagaya ngayon, naglalaba ka. Mahirap ba yan kung meron ka namang washing machine na automatic? Di mas maganda makatulong ka. Matutuwa pa ang asawa mo dyan, ang pamilya mo. Di po ba? Sige. Stroke ako, 5 years. Person with disability pa rin ako kasi yung tuhod ko nagkaroon ng crack. Pero tumutulong ako sa gawain bahay. Bakit? Kaya pa! Like, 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 like. Share na share ng mag-share ng mag-share. Kayo mga nasisharean, mag-share din kayo. Amen. Bakit? God is good all the time. Hanggang dito na lamang po ang ating labadada, labado. <laughs> Labadami, labango po yun. 5 kilos na pinutian na may kahalong magkakatulad na kulay na hindi kumukupas. Okay? Bye-bye.